Kumusta, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito mga ka-farmers ay meron po tayong pinapagawa po, no, sa mga tauhan po natin dito sa farm. Yung pagtanggal po ng matatandang dahon, yung mga dahon na pinakauna mga ka-farmers. Kasi po may napansin po tayong atake, no, sa tinatawag nating fall armyworm o harabas na uod mga ka-farmers. So ito lang po ang simple kong pamamaraan kung paano natin i-control ang fall armyworm, no, na umaatake sa mga dahon po ng ating talong at saka harabas. Pero nakapag-spray na po tayo ng Exalt mga ka-farmers. So kailangan pa natin ang follow up para 100% din tuluyang makontrol. So ang ginagawa natin mga ka-farmers para po sa pag-control sa fall armyworm ay yung malalapad na dahon kagaya nito, kasi mo tingnan nyo, yun ang mga damage po, no, sa harabas na uod yan. Yan. Pero nakapag-spray na po natin tayo ng Exalt, kaya nga medyo na manage na natin ng konti. So kailangan pa natin mag-follow up ng ibang insecticide mga ka-farmers, parang tuluyang malinis ang talbos kagaya nito, oh, maganda. So ito mga ka-farmers, oh, pinapatanggal po natin ang mga matatandang dahon kasi pag spray natin, alam natin ang armyworm, black armyworm, yung fall armyworm mga ka-farmers ay nakatago sila, no, sa lupa. So hirap silang i-control. Kaya nga nagpatanggal tayo ng matatandang dahon sa ilalim. Yan, parang malinis at madali lang mapatamaan. So hindi kami nagpo-pruning ha, tinatanggal lang yung mga matatandang dahon sa ilalim po mga ka-farmers. Ayan po ang kanilang ginagawa parang tuluyan nating makontrol ang atake nila mga ka-farmers. So ito lang po ang simple nating pamamaraan. Pinuputol po ang dahon. So ganito lang mga ka-farmers, oh, papasilip ko. Halimbawa ito matatandang dahon, putulin lang ito mga ka-farmers, ganyan. Yan. Kasi once na mag-spray tayo ng insecticide, tapos nakatago pa sila sa ilalim sa mulching, hindi pa sila mapatamaan diretso. Yan, ito na lang. Para ano po ito mga ka-farmers, malaki pong bagay po ito na ang nutrient ay diretso mapakinabangan po sa bulak, kasi nag-umpisa na po na itong may bulak at saka maliliit na bunga kagaya nito mga ka-farmers, oh. Yan. So yun po ang kinukuha natin, pinuputol natin para pag spray ay diretso pong mapatama natin mga ka-farmers. Wa man lagi ko mo sa tabla lang. Di ba kung tabla? Yan. Tapos inano nila ang lupa sa ilalim ng mulching, parang Habok.
Madahirig.
So yan po ang kanilang ginagawa.
So malinis na kasi pag hindi tanggalan ng mga ka-farmer, sobrang kapal na po, oh. Kita niyo. Kasi napakaganda po ang ano natin ng talong. Tubo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.
God bless us all.